Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, magbubutas kami. Narito po ang aming binubutas itong kung may pinturang kulay puti mga kapatid. Ang mga kasama natin dito si kapatid na Giro, kapatid na Edgy, kapatid na Buboy, siya po may tangan ng maso, at saka si kapatid na Mario.
Dala akong granada, huwag kayong paloko-loko ah.
Ayo, ayo mga kapatid. Saka siyempre ang inyong lingkod, it's me kapatid. Tara mga kapatid, samahan nyo kami magbutas.
Tanggal na boy. Tara, lalipa.
Ano, sugat?
Dito malab.
Hindi to eh, ano ngayon eh?
Ulitin mo, ulitin mo.
Merkulis eh.
Balihan. May panggamot daw.
Oh, hawakan mo to, hawakan mo. Baka hawakan mo na ano yung camera. <laughs> Diyan na yung daliri niya.
Sapal lang. Sapal lang.
Oh, yero pala.
Ah, wala. Flash lang.
Patay.
Yero ba?
Oo.
Naku, saan natin ilalagay yan?
Kapatid, gusto mo na dyan, baka bumagsak.
Nakaw.
Ako yun.
Kapatid, dati pa mo itong ibabaw.
Hindi, limang libo na nga ikabay doon eh.
Saka balot anong lamok dito sa bansa na to?
Hmm.
Huwag na!
Hindi talaga to dito para dyan.
Ito nga lang. May tsako pala ng dala kahapon.
Hindi ako nagdala nito dito.
Hmm.
Hindi ba nakita na sa pagkukinuha?
Hmm.
Aba.
Oy, Jay, yung ulo mo dyan, baka ma...
Uy, ulo mo. Huwag mo lagyan mo din yan.
Okay.
Walang ubos.
Pwede na, ulo ng pabo. Yo.
Oh, tasa ako.
Ano to to? Balik pa.
Oh, may laman-laman pa yan.
Balik mo na yun.
La.
Ayan.
Laman.
Buo pa.
Lamok!
Lamok.
Hmm.
Buo pa?
La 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 lamok, mok, mok, lamok.
Buo, no?
May bahay ka. two thousand sixty-one.
Hindi, yan na, inedit lang. two thousand ano yan, twenty-one.
Hmm?
Inedit lang yan.
Hmm.
Picture.
Hmm. Nakaw. Hmm?
Ba kayo lagi nang iwi, Jay? Ako ba adik din talaga?
<laughs> Nangiwi ba?
Daming tao.
Hmm.
Ba't ako adik talaga pero hindi man ako nangiwi.
Hmm. Ayan.
Oh, mga ganun eh. Bye-bye.
Yan nilalabas yung plema, hindi yung tama. Haba sa ako.
Pasok yan dyan lahat, kapatid.
Malaki ba sako?
Napakalaki ng sako na yan.
Pasok na pasok.
Hmm.
Buo pa.
Hmm.
Buti dami. Pag malaki yan.
Hindi, buo pa nga eh. Oh.
Hmm. Hmm.
Mm.
Yan.
Okay. Okay, pasok.
Lubog nga boy.
Laki na pa. Ayusin na.
Go! Ay, ah, ah, Go!
Aray.
Ay, ah.
Hmm.
Pasok na
Two.
Pantay na, no?
No.
Hindi madumihan.
Nada ka rin eh.
<laughs>
Huwag kang bibitin.
Karne, no?
Huwag kang bibitin dyan, kapatid.
Ah.
Oh!
Oh.
Ate, ate.
Kapatid.
Ay ka, para di ako marumi yan.
Kapatid.
Ay! Wala kayo sa damit.
Patibay.
Ay, ano pa ba yun?
Ano pa?
Ano dito?
Makapal daw dyan. Huwag ganon.
Huwag. Araw-araw magkakasama.
Eh,
Huwag, huwag ganon.
yun.
Ayun na, pinasok na mo, mga kapatid. Ito lang siya, ang gabi, di ba sabi? Bago ba na?
Nilang drago.
Lamig.
Ay, pwede lagyan. Anong laman mo? Hmm. Ayos na kapatid.
Hmm.
Kahaba ng kabako nito. Sa huli. Ayos na.
Tanggalin to. Akin na bag. No.
Hmm.
Yo, mga kapatid, ah, hanggang dito lamang po.
Hmm.
<clears throat> Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi ko updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.